Ito, Chrisjohn Garden.
Ayan. Hi guys, welcome sa panibagong video ng Chrisjohn Garden. So meron kang bisita guys.
Hi.
Si Ma'am.
Oo nga eh, tingnan mo.
Si Ma'am, Ma'am.
Hi, from Candelaria, Zambales.
Yan, si Ma'am.
Welcome to Chrisjohn
Ano pangalan niyo doon?
Yan.
Garden.
Nanay...
Mami.
Mama Ising.
Mama, Mama Ising.
Ako si Mama Ising, Missus
Ma, si Mama Ising.
Ayun.
Edkid.
Ayan, yung mga ano niya dyan.
Kapatid sila.
Oo.
Magkapatid sila, nalilito kami magkamukha.
Magkakapatid sila na.
So yan, mga welcome sa Chrisjohn Garden.
Asa na yun?
Ito si Mami Mer, naka-face mask man. Naka-face mask si Mami Mer.
Masabi ka kasi.
Kaya mo na, maputi naman na.
Ito maganda.
Lahat na to.
So ayan, ayan yung mga kinuha
Palitan mo nga ito.
Mga nakatimba na?
nila guys, ayan.
Hindi, teka lang, ne. Yung binigay mo doon, ito, ito yung gagawin niya.
Oo.
Ito, ito, four, six, seven. Itabi mo doon sa binili, sa binili niya.
Ang dami.
Oo.
Ayun, ito, hindi na.
Ito, ito.
Hindi na daw.
Ayun, dalawa, hindi na.
Net.
So ayan.
Palitan natin.
Itong kawa, hindi na rin.
Palitan.
Red Wonder.
Basta ito na.
Bitbitin mo.
Ang
Ito. Bitbitin mo ta.
Ah, wala na, ito na lang.
Red Wonder, masipag yung mamulaklak.
Ah, masipag.
Kapareho yan ito. Orange Wonder siya, Red Wonder.
Ah, ganun. Ah, ka, ah, kata, kapatid.
Oh. Oh, magkaiba lang ng ano.
Ito.
Ano yan kanina? Sabi niya, orange sorbet. Oh.
Orbit. Ito, orbit.
Oh, orange sorbet yan. Ayan. Kuhanin mo na yung mamula ka pang ganyan.
O, sige na. Ikarga na.
Eh, ito, ulit-ulit na to.
Ito pinaka-ano ko sa
Buhay gali siya. Yan, gusto daw ni ma'am yan. Ma'am, Mami Mir. Ma'am Mir.
Mami Mer. Ma'am.
Ayan. Kasi nakailang balik na dito si ma'am.
Mama Ising yun.
Mami Ising. Si Ma'am Lel. Ma'am Lel. Hindi ka na sinama.
Hindi sasama.
Ayan, hindi ka sinama ni Ma'am Mir, oh.
Gusto din daddy.
Ayan, oh. Hiningi ka niya. Yung maliit pinili niya sa'yo.
Eh, eh, hawakan mo.
<laughs> Ma'am Lel.
Ito.
<laughs>
Ito, te, kanino to?
Teka, teka. Pero ba, ano naman, rare naman to.
Ah, Ma'am Ala.
Mami Lel, ito, oh, padala sa'yo.
Maliit yung pinili niya sa'yo ni Ma'am. <laughs>
Hindi. Ikaw, hindi kasi walang malaking ganito.
Ah. Oh, yellow, yellow fantasy.
Yellow.
Ayan.
Fantasy, oh. Labay mo, gusto mo hindi.
Ayan. <laughs> Ala. <laughs> Dalhin na yan. Cute.
Ito ko ni Mami Lel. Ito.
Ano?
Yellow.
Ayan sila.
Yeah.
Ayan, meron siya. So, ito lang sasakyan nila.
Ah, ay, ay, na rin po.
Oh, Candelaria.
Bakit hindi kayo namanguhan? Ano?
Puno na.
Para kayo na maano.
Ayan, kunti pa lang. Okay, punuin na yan. Kunti pa lang.
Mapupuno na yan.
Mapupuno daw.
Maya-maya puno na yan.
Puno ko din, nalito kumari.
<laughs> Puno-puno si Chiria.
Ay.
Punuin natin yung halaman.
Labay na halba na.
Ay, wag na.
Ma'am, punuin daw natin yan ng halaman.
Ang akin.
Ha?
Karga mo na.
Karga na sa unahan?
Ah, saan ba yung kay, kay Mami Lynn? Mama Ising?
You know. Ay, Mami Lil, yan pa lang sa kanya.
Hindi, kay akin to. Kay Mama Ising muna daw.
Ayun kay Mama Ising, yun nasa taas.
Mama Ising!
Ayun na.
Anong gusto mo? Itong malaki, malaki?
Yun na, nakakarga na.
Yung maliit?
Yun si Mami, yun si Mami. <laughs> Namimili pa si Ma'am.
Oh, sige na, eh, ano mo na. Hindi, dalawa, di ba?
<laughs> Yan, nakakarga na. Kay Ma'am, dagdagan pa ni Ma'am, di pa puno. Ma'am, hindi pa puno ang sasakyan. Dagdagan pa.
Mas marami naman ano yun, mas marami naman kulay yun. Saka ka na manguha yan pag naka...
Kaya mamasyal kayo, fiesta namin sa Sabado.
Oh.
Magdala kayong maraming bugi doon at maraming customer.
Kaya, piyesta daw nila sa Sabado.
Punta kayo sa fiesta, Sabado. Na, malapit na nga maubos ang...
Layo, ma'am.
Hindi!
Candelaria. So, ayan, happy piyesta, Candelaria.
Anong gagawin ko doon? Wala na halos bulaklak.
Piyesta kami kila ma'am.
Maglagay ka na ng fertilizer. Anong, anong klase?
Anong pampabulaklak mo talaga?
Complete.
One week na nga ako nagbabad.
<laughs>
Ano binabad na naman? One week.
Ma'am, di mo kinuha to, oh.
Hindi nga, hindi pa. Nine days na nga eh.
Mami, hindi mo to kinuha, oh, may yellow. May yellow ka na?
Paborit kasi yun eh.
Ito. Ah, meron na. Meron na yon. Oh, si Jan naman namili nun.
Ha?
Si Jan. Pero cute to.
Ang ganda na, no?
Tawa.
Nasa timba. Di mayroon akong ganyan, di ba?
Orange.
Ang ganda, no?
Ah, meron si ma'am yun. Nandun sa kanya sa maliit na lalagyan.
Ako wala.
Sa, sa, meron ka. Ayan, oh.
Dubli-dubli na yung yata, ma'am.
Oh. Tapos meron pa sa ano.
Halika. Ang ganda nito. John. This.
Meron ka ng ganyan. Ay, ito, bago pa lang to.
Ah, nabali.
Hindi, hindi na, hindi na, hindi na bali na.
Nabali. Nabali, oh.
Nabali. <laughs> Okay lang na nabali.
Okay lang nabali?
Hindi, i-grab naman ni ate yan.
Oy, dito sa kanila, okay lang ang mabali. Doon sa atin, halos iyakan na ang mabali. <laughs> Oh, nabali.
Ma'am, siyempre, hindi naman maiwasan niya may nababali. Oh. Si ate, oh, pag nakita niya nabali, igagrap, didugtong niya na yan doon sa ano.
Itugtong mo doon sa akin.
Wala ka rin.
Ha? Saan?
Eh, gusto niya ma'am to, mga cute.
Ay, pabaaya! Sa barangay. Oo. Diyos ko, matapos yung garden ko, maraming, marami ka ng customer.
Saan?
Marami na nagtatanong eh.
Ay, oo. Ba't lagi kayo maraming bisita doon, ma'am?
Oo, ako.
Yan, dali mo siya dito, ma'am.
Showroom yung akin.
Ay, oo, no.
Yeah.
Kasi doon sa bahay mo, ang luwag doon siguro. Lagi kayo doon, ano, may maraming kayo kaibigan doon.
Mm, marami akong barkada, oo.
Hindi kinuha to ni Mama Ising, oh. Hindi to kinuha ni Mami Ising.
Ah.
Sayang. Ayan, oh. Sipag mamulaklak ni Mami dyan, oh.
Ay, ang sampo.
Oo. Magkano yung kinuha ni Mama?
Hindi ko na, hindi, hindi ko na kaya.
Seven?
Seven tsaka three.
Yung kinuha niya?
Hmm.
Ang sayang, hindi niya kinuha to.
Mama Ising.
Ano kay mama mo? Pito tan tulo?
Yeah.
Yeah, sampung libo din.
Oo, ba't ito mo kinuha, oh, ma'am?
Eh, pa yung nandito ay, dalawa.
O, ba't hindi mo daw kinuha ito ay?
Oo. Ito mas makapal, oh.
Ha?
Ito mas makapal. Ang masipag yan dito.
Sampu lang yan eh, isa.
Oo nga.
Isa? Hindi ah, marami itong variety.
Sana yan na lang ang pito.
Sana yun na lang.
Ito, kunin, kinuha ko yun.
Saya, ito na lang to, taikarga na.
<clears throat> Hindi. Ano, kasi makapal, makapal kasi ito, ma'am.
John!
Kuhanin mo na kasi ito, ma'am, oh.
Ito na lang daw, ito taikarga na.
Kuhanin mo na to para buhay naman na yan.
Pero
Hindi ko naman nagalaw ang ugat kaya tinan mo hindi siya nag, ano, react. Kailangan pag nilipat mo siya, wag mo.
puro buhangin yan.
Hindi, may ipa yan sa ano. Di ba sa ipa yan dati? Kailangan wag mo galawin yung ipa niya. Yung mga ugat mapuputol. Kailangan maingat maglipat. Pero ang ganda to, dapat dalawang malaki kinuha mo para kitang kita dun. Alam mo yung sa harapan mo, nagdidilig ka.
Wala, wala akong paglagyan. Napi.
Isa dito, dapat saka isa dito. Parang dalawa yung bahay mo. Parang,
<laughs> Buong ano yan.
oo nga, pa, pahaba.
<laughs> Hanggang sa harapan.
Nakita ko nga eh, nung tinuro ni mama. Meron, meron din si ma'am.
Train nga yun eh. Train.
Kayo nga magkakapatid, ganun bahay niyo, no, mahaba. Sabi ko, ganun dito kay, kay Ma'am Lel lang, ano eh, nasa likod yung ano, akala ko yung likod yun yung harap.
Hindi, dalawang harap niya eh.
Oo nga, sabi ko parang, sabi naman ni ma'am, likod pa lang to.
Dalawang harap niya.
Kaya pumunta kami dun sa likod, may Bermuda. Malawak din.
Sa likod, yung harap niya talaga may Bermuda, may grotto.
Oo, oh, gruto. Yun nga.
Yung, yung pinaglagyan niya doon. Kasi ako, ano, kita ng asawa ko.
Alis sila ni ma'am. Ha?
<laughs> Makita ng asawa ko.
Alay, oh, ma'am, di mo nadala dito. Asawa mo si Ma'am Lel, nadala niya dito si Sir. Kaya lang, si Sir, ano, nahirapan, ano.
Ano, busy siya, nasa bukid.
Nahirapan bumaba si Sir.
Maano ka na kasi ang ano, maano na kasi yung malapit ng magbuntis na raw yung palay niya kaya lagi niya, lagi siyang nandoon.
Oh, mamaya ulit. Sa anak ni Ma'am Ising yan, gusto niyo daw to? Regaluhan mo siyang ganito.
Ay, ay, ayan, ayan. Ang gaganda, oh.
Oh, ayan, regaluhan mo daw si Ma'am Neto. Wala na sa ibang bansa anak ni Ma'am.
Oh.
Sa ibang bansa ata anak ni Ma'am. Oo, sa kanya to.
Yan. Oo.
Saya, regaluhan mo daw si Ma'am. <laughs> Et,
Ikaw ang nag-ano, di ba? Regalo mo yan sa akin. Sa kasal mo, punta ako dito.
ayan. Ayan, gusto to ni Ma'am.
May ninang ka na sa kasal.
Wala.
Pero wag ka munang mag-asawa.
Nakabidyo ka, nakabidyo ka pa sa ano? Sa YouTube natin?
Ah, variety na to.
Oo. Ano ko. Ito, dalawa.
Kumin na. Kumin na.
Te,
Dalawa.
Uy.
magnininang na sa kasal, te.
Oo. Yeah.
Wala.
Ano yan eh?
Pag-inina.
Pwedeng M C yan.
Di ba grafted ito, ma'am?
So, ayan, gusto to ni Ma'am.
Jolie!
Bago.
Marami pa yan sa likod. <laughs> Ito na nakita ko. Sa dalawahan. Dual.
Ano tayo?
Taran!
Ano ba tayo? Mamaya ito.
Ay, picture ito. Picture ito sa guwap.
Tag, tara, tag.
Tag. Tag. Do, kun mo na tao. Idali mo tao. Kuha mo tao do. Kun mo na.
<laughs> Masaya-masaya sila, natutuwa ako.
Okay.
Marasaktan siya, marumang
Nagkakagulo sila guys.
Hindi.
So ayan o, yung kinuha nila ni ma'am. Ayan, puntahan natin. Puntahan natin guys. Ito gusto rin ni ma'am. Ni Ma'am Ising. Ayun ang kinuha nila sa loob. So ito ang ganda rin oh. <laughs> Ayan si Jan. So ayan, putulin ko na. Nangawit na ako. <laughs> Nangawit na ako mamaya muna.
Kasi, tignan mo, wala na kami lugar.
So ayan guys, uwi na sila ni ma'am.
Bye!
So ayan, bye-bye ma'am. Uwi sila sa Candelaria.
Ano pa no?
So si ma'am ano? Si ma'am. Amazing. Ma'am, uwi na kayo?
Ay, thank you, thank you.
So ayan, outro ko na. Ayan ay si Jan.
Thank you. Halika, halika.
Bibi!
Thank you. Ito ang inaanak ko.
Oh, inaanak.
Oh, yan. Ninang niya ako.
Kabinyag. So ayan, uwi na sila ni ma'am. Kabinyag sa kasal.
Magtapos muna, ma'am. Magtapos muna, ma'am.
Oh, magtapos na muna, Bibi.
Magtapos muna, ha?
Oo, tapos.
So ayan oh. Oh. Candelaria. Ang layo nila. So ito puno na, puno.
Ililipat ko pa yung sinasabi mo?
Ano, ano ini, ha? Kamu pa pilipat ito ay?
Ililib. Okay na yan. So ayan, puno
Hindi.
Saan ba yung sa akin o yung
na.
Ililipat?
isa?
Hindi, ako na. Maglipat.
Ha?
Doon na sa loob.
Diyan na lang. Wala na. Nandun na naka.
Ah, nakaloob na pala.
Doon na lahat.
Hindi na. Ay, ang dali-dali.
Ayan si ma'am.
Alam ko yun.
Dali-dali si ma'am lang maglipat. So ayan na.
Dito na yung
So ayan, bye-bye.
Bye! Thank you, thank you.
Salamat. So ayan, uwi na sila ni ma'am. Bye-bye. Ingat.
Bye-bye.
<laughs> Ayan, uwi na sila. Bye, bye, bye. Uwi na. Uwi na. Ano yun si Mami? Si Mami ang, ang una-una kong naging customer sa kanila magkapatid. So, ano sa loob. Bye, Mami.
Hindi ba kinuha sa sakyan namin?
Si Jana kay, kay Marites pa. Punta natin. <laughs> Bye, ma'am. Balik kayo, mama. Balik kayo, ma'am. So, yun na, guys. Candelaria Zambales. Sambalinyo. Bye-bye. Bye-bye. Diyan, guys. Alis na sila. Yan, uwi na. Bye-bye. Salamat sa panunood. Bye.